Isang mainit na umaga sa ating lahat mga kadugo, dugong Pilipino saan mang sulok ng mundo. Welcome to another vlog dito sa Levy Nacino Vlog. Sa ngayon mga kadugo, andito ako sa Bugoy's Farm at sa kasalukuyan din ay naglalagay ng trilis ang aking pamangkin na si Jelord sa mga tanim niya na ampalayang haba. Bago ako daldal ng daldal mga kadugo, nais ko munang magpasalamat sa mga 363 subscribers ng aking Tufu Tufong YouTube channel, Levy Nacino Vlogs. Maraming maraming salamat po sa 383 na nagpindot ng subscribe button. God bless you more. Sa mga baguhan lang pa lang po, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking channel, please, please, please po, pasubscribe. Patulong po ako na maabot ang 1,000 subscribers. Isa sa mga requirements, dalawang requirements upang ma-monetize ang isang YouTube channel. So, hindi ko po kayang mag-isa mga kadugo, dugong Pilipino saan mang sulok ng mundo. Kaya patulong po, patulong po. At right now nga mga kadugo, ito na yung mga tanim na ampalayang haba ng aking pamangkin na si Jelord. Yon, yung matabang yon mga kadugo, yung naka-black. Ayan. Yan ang kanyang mga boys. Mga kanyang help. Ano tawag dito? Yung kasama sa pagtatanim ng ampalaya. At ayan mga kadugo, medyo mahaba-haba na ang kanyang itong talbos ng kanyang tanim. Ayan o, oh, mayroon ng mga kulot-kulot. Ano yan? Yan mga kadugo. At about 99% mga kadugo, itong tanim niyang ampalaya ay tumubo. Ayan o. Mga siguro about <laughs> 1,000 na puno itong tanim niyang ampalaya. Ayan mga kadugo.
Hindi ko lang alam kung ilang days na ito. Kung meron ng isang buwan. 2 months nagbubunga na mga kadugo, and another 2 months para sa harvest. Pagha-harvest. Bago tuluyang mamatay. <laughs> Ayan yung kanilang mga inilalagay mga kadugo. High-tech na ang kanilang mga balad. Trilis. Ayan, oh, mga kadugo. Puro hindi na mabubulok. Ano natin yung mukha ni Alfon. Mga kadugo. Yan si Alfon. Kaya kung kayo'y balak niyo pong magtatanim, mga kadugo, ng ampalaya, maganda po yung ganyan, oh, na pang trilis. Say hi to my vlog, anak. <laughs>
Sige kami man tita, baring maalam ini anak ti buaya.
Bilis na mga kadugo. Ayan, oh.
Ganas tao ya.
Nilalagay na nila yung
Naman waya.
white trellis.
High tech.
Ah, ganyan. Tapos
Saysayem. Brian.
ikakat nila.
Saysayem mo na. Time eksakto mo na. Galain ka lansa. Lansa. Eh, yusok mo dyan, tali. Ito kinaya mo rin eh. Adin eh, kita man adin eh.
Mano ti bayad nata maysa nga kasta? Maysa rolyo?
Kumo man tayo.
Ay.
Kumo no pinangalan ni Dilor.
Ayan na, mga kadugo. Yan naman yung dalawa. Naglalagay ng yung black. Yung tali sa, ayan ah. May ganyan siya, mga kadugo. Tali na black.
Kanain di lang sa din eh. Ay, mabati ka lang sa kapangalan.
Binilang ko, mga kadugo, kung ilang puno. 856 na puno. Ayan, mga kadugo. So, hanggang dito na lamang ang aking vlog sa umagang ito, Thursday. Muli, ako po'y nagpapasalamat sa 383 subscribers at sa mga patuloy na nanonood dito sa aking YouTube channel. God bless you more. Ingat po tayo palagi, mga kadugo. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, at sumunod lang po tayo sa Kanya sa pamamagitan ng Kanyang mga salita sa Biblia. Magbasa po tayo, makinig po tayo sa mga nangangaral. Ingat po tayo palagi. And I love you too with the love of the Lord. Bye-bye!